Ayan mga idol, ah, magandang magandang tanghali sa ating lahat. Ayan, ah, papasok na tayo ng M I P mga idol. Abi mga idol, oh. Ah, nawala na yung ah, sobrang luwag mga idol. Ah, yan ang sitwasyon mga idol, ah, chassis at uh, saka M T. Ayan mga idol, oh, yung M T. Ito yung chassis. Yan, ah, yung mga may mga booking dyan mga idol, ah, dahan-dahan na kayo. Ah, dito pa naman sa holding mga idol ang pila. Ah, dito lang ang uh, tambak ang truck. Ayan oh, dito sa holding. Ah, chassis. Pero yung M T mga idol, ayan, marami na rin. Ayan oh. Ay, katulad nito mga idol, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na pila, no? Ah, anim na pila mga idol. Tapos pagdating doon sa unahan mga idol, ah, dalawa na lang. Bali dalawa na lang ang ah, papasok doon sa ah, pagliko, pakanan. Ah, talagang buhol-buhol talaga mga idol, no? Kung ah, pal-, pa-, paluwagan yung ah, doon pakanan mga idol, ay ah, talagang ah, hindi siguro magkaganito ang ah, pila, hindi magkaganito ang ah, traffic. Oh, tulad nito, anim na pila. Anim na pila pagdating doon sa dulo, ah, magdalawang ah, truck na lang, dalawang linya na lang. Tapos yung ibang mga kasamahan nating mga driver, mga kabady natin, mga ka-idol nating iba, ay ah, hindi marunong magbigayan, no? Ah, dapat niyan salitan, di ba? Ah, yung iba ay ah, ah, nagmamadali din, no? Ah, yung iba din ay naghahabol din sa booking mga idol. Ah, yung ah, ah, oras nila. Kaya ingat-ingat na lang tayo mga idol. Ah, lahat ah, iwas sa ah, sagian para iwas problema. Ayan, ah, yun lang mga idol. Ah, maraming maraming salamat sa ating ah, ah, panood, ah, sa inyong pagpapanood sa aking ah, video, sa aking vlog. Ayan. Ah, God bless sa ating lahat mga idol. Ayan, ah, bye-bye mga idol.